Ang format na ibibigay ko po sa inyo ay maaari nyo pong gamitin sa password reset, double account, at nag-expired na email verification kung saan hindi po tayo nakapag-create ng ating password dahil naabutan po tayo ng 24 hours validity.
Thank you, Iha. Thank you very, very much.
Thank you po.
Ngayon naman po, ang pag-uusapan naman po natin ay about existing account at double account. Ano nga ba ang dahilan bakit ito ang lumalabas once na nag-register tayo sa LTMS portal? Dahilan kung bakit existing account na ang lumalabas sa inyong portal account dahil meron na po kayong LTMS portal client ID. Ang ibig sabihin po noon, hindi na po tayo pwedeng makapag-register pa ng isa pang portal account dahil automatic, nakaregister na po tayo sa LTO. Maging aware lang po tayo sa pagre-register. Kasi once po na existing account na ang lumabas sa inyong portal account, please lang, huwag nyo na pong ipilit kasi once po na pumasok ang create ninyo na LTMS portal at same name ng niregister ninyo sa unang account na ginawa ninyo sa LTMS portal, automatic madedetect po yan ng LTO na double account ang inyong portal account. Halimbawa, kayo po ay renewal at nakapag-create kayo ng pangalawang account. So, akala nyo, okay na ang lahat, nag-exam na kayo, meron na kayong CDE certificate, pumunta na kayo sa LTO at ipapasa nyo na. Makikita yan ng LTO na double account ng inyong portal account. So, ibig sabihin, hindi pa rin po tatanggapin ng inyong CDE certificate. Bakit? Kasi hahanapin ng LTO ang unang client number na ginawa ninyo sa inyong unang create na portal account. Once po na na-detect ng LTO na double account na ang inyong portal account, ibibigay ng LTO ang unang client ID na yun dapat ang kailangan i-verify ninyo at magkameron ng password. So, ibig sabihin, automatic mababaliwala po ang inyong create na pangalawang portal account. At ang i-advise ng LTO sa inyo, kailangan po na maipareset ninyo ang inyong double account. Yan po ang kadalasang problema ngayon, lalong-lalo na po sa mga magre-renew ng kanilang mga lisensya sa LTO. According to my experience, meron po akong na-encounter na tatay na lumapit sa akin na double account daw po ang kanyang portal account. 5 beses na daw po siya napabalik-balik sa LTO sa kadahilanan na hindi daw po maayos ang kanyang portal account. At sobra akong naawa kay tatay kasi naaapektuhan na daw po ang kanyang hanap buhay. Hindi naman natin masisisi si tatay kasi sa bagong sistema ngayon sa LTO. Pero dahil sa bagong sistema ng LTO ngayon about sa CDE certificate, wala tayong magagawa kundi sumunod. Pero ang malaking tanong dito, paano nga ba magpa-reset ng double account online? At according to my experience, syempre gusto ko rin naman po i-share sa inyo Kung papaano po ba magpa-reset ng double account online. Ang format na ibibigay ko po sa inyo ay maaari nyo pong gamitin sa password reset, double account, at nag-expired na email verification kung saan hindi po tayo nakapag-create ng ating password dahil naabutan po tayo ng 24 hours validity. Sa pamamagitan ng format na ito, maaari po tayo makapag-request sa LTO para po maayos ang ating portal account. Gusto ko rin i-share sa inyo ito para makatulong dahil sa pamamagitan ng format na ito, dito ko naayos ang portal account ni tatay. Kaya naman, masaya ako na natulungan ko si tatay, nakapag-renew na siya ng kanyang lisensya. First po na gagawin natin sa pag-request, ilagay po natin ang ating client ID. Pangalawa, ilagay po natin ang ating buong pangalan, surname, first name, at middle name. Pangatlo, ilagay naman po natin ang ating license number. Pang-apat, ilagay po natin ang ating Gmail account na ginamit sa pag-create ng ating portal account. Kailangan po tama ang pagkakalagay dito kasi dito po isisend ng LTO ang inyong email verification or link para po maayos ang ating portal account. Panlima, i-attach po natin ang ating consent letter. Kailangan po sulat kamay with signature at picture ng ating lisensya. Kailangan po mas malinaw ang pagkakasulat para mas maunawaan po ng staff ng LTO. Sa mga magtatanong kung maaari po ba na i-type na lang ang consent letter? Para sa akin, maaari naman po kasi nag-try po ako na i-type lang ang consent letter and then nakapag-send naman din sila ng link sa akin. At pang-anim, isend lang po natin sa temporaryresetpass@gmail.com. Sa mga magtatanong kung ilang araw po darating ang email verification ni LTO, maaari pong 3 to 4 days makapag-email po sila sa inyo sa sobrang dami ng error ng LTMS portal. Kaya naman sila pa rin talaga yung magde-decide kung kailan talaga sila magsisend ng link sa inyo. Kaya kailangan natin na mahaba-haba talagang pasensya pagdating sa online request sa LTO. Alam ko na kahit yung iba napapagod na, pero wag po tayong mawala ng pag-asa kasi maaayos din po ang inyong portal account at makakapag-renew po kayo ng inyong mga lisensya. That's all guys. Thank you for watching and don't forget to like and subscribe. Bye!
Thank you, Iha. Thank you very, very much.
Thank you po.
Okay.
God bless tayo. Sige, sir.
Okay, ingat Ha. Ingat, ingat.
Opo, thank you po.